So, saan ba tayo disappointed, guys? Saan tayo disappointed? Ako dito, ako masyadong disappointed, guys. Oh. Dito, sandali ha. Kasi ang laki ng ano ko dito, ng, ng, ng tingin ko dito noon eh. Pinagtatanggol ko to.
Mga kababayan, ako po ay nakikiisa sa panawagan ng pagpapairal ng batas at katarungan sa hinaharap na isyu ni Pastor Apollo Quiboloy at ng Sonshine Media Network Incorporated. Sa mga ginagawang pagdinig ay tila pinatawan na ng guilty verdict si Pastor Quiboloy kahit na nakabatay lamang ang pagdinig na ito sa mga paratang ng mga testigo na nagkukubli ng kanilang katauhan at hindi mapatunayan ang kredibilidad. Marami sa atin ang naniniwala na ang dinaranas ngayon ni Pastor Quiboloy ay isang pandarahas at hindi patas. Bukod sa hearing na walang pinatutunguhan, ay kabilang rin dito ang indefinite suspension ng broadcasting network na S M N I na isang issue ng media freedom. Hindi biro ang mga pangyayari at paratang na ganito. Nararapat lamang na mabigyan ng patas na laban at sa tamang korte. Ika nga sa Mateo chapter five verses eleven to twelve. Pinagpala ang mga nilalait at inuusig ng mga tao at pinaparatangan ng lahat ng uri ng kasamaan na pawang kasinungalingan ng dahil sa akin. Magsaya kayo at maggalak sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit. Alalahanin ninyong inuusig din ang mga propetang nauna sa inyo. Sana po ay maging gabay natin ang mga bersikulong ito patungo sa kaginhawaan at mabigyan tayo ng tibay ng loob sa pagharap sa mga pagsubok, pagtitiis at pag-uusig ngayon. Lagi po tayong manalangin para sa hustisya at katotohanan. Justice and the truth cannot be achieved in trial by publicity, but by a day in court. Shukran.
Bow. <laughs> Bakit hindi ni Sara sinabing bow? Para nga siyang nagtutula, no? Grabe si Sara, babae pa naman. At alam niya mismo kung anong nangyayari dyan sa, sa pastoral department. Pero tingnan nyo, maka, ano, maka, maka-cover kay Quiboloy.
Wagas. Grabe, disappointed ako masyado. Akala ko yung tatay lang niya ang ano, ang ang corrupt. Pati pala itong si Sara, corrupt din. Imagine, pagtanggol mo yung kriminal. Alam naman niya mismo kung anong ano, anong anong pinagagawa niya ni Quiboloy kasi nung araw si Sara mismo nag nagpo-post yan eh sa ano sa sa social media. Sinasabi niya, <laughs> lalong-lalo na pagka nung time na pina-stop ni Quiboloy yung lindol. Nag-post ba naman si Sara noon na parang hindi daw taga Davao si Quiboloy kasi pagka hindi hindi daw sila pumasok doon sa kingdom, yung yung ano kung saan sila, ibig sabihin yung Davao ay ano ma ma-cover ng tawag nito ng ng tubig o kaya yung mga building ay makolapse lahat. Eh narinig ni Sara yon, nag-post si Sara. Pero ngayon, kampi na kampi siya doon kay Quiboloy na ngayon. I don't know what happened. No, grabe talaga. Grabe talaga pagdating sa pansarili, no? Pansariling kapakanan nila. They will do everything. Oh, syempre, yung tatay niya na, ang administrator ng kingdom, susuportahan talaga niya. It's just so sad. Kasi hindi naman ganyan dapat, di ba? Kapag tayo ay, ay inihalal ng mga tao, ang ating puso dapat for justice and not for our kumpanyero at kumpanyera, not for our friends. No, di ba dapat ganun? Pero bakit ganito ang mga ano, ang mga mga galaw nila? Nakakaano, nakakasuka. Nakakasuka ang mga style nila. Grabe. So, ito pa, isa pa itong si ano, si Bato. Itong si Bato, Bato talaga ang puso pagdating sa sa mga mahihirap, sa mga ordinary people. Grabe. Ito, paano ko sa inyo guys. Sandali lang, share ko lang yung screen again.
Para ipakita yung suporta namin kay Pastor Apollo Quiboloy. Maraming salamat. Hindi lamang kaibigan sa magandang panahon. Kaibigan tayo kahit na masama ang panahon. Andito kami para ipakita yung suporta namin kay Pastor Apollo Quiboloy. Maraming salamat.
Hindi lamang kaibigan sa magandang panahon. Kaibigan tayo.
Oh, tingnan nyo guys. My God, yung pagkakaibigan nila, talagang isacrifice nila yung justice for so many Filipinos, for millions of Filipinos, para lang sa isang kaibigan na kriminal. Ganyan ang kanilang credibility, ganyan ang kanilang pagtayo sa justice natin, sa katotohanan. Iba ang version nila sa katotohanan. Kasi ang version nila sa katotohanan ay pagtakpan ang kriminal. Hindi yung pag, pag-investigate kung ano talaga ang nangyayari. Eh dapat sana ganun tayo, di ba? We have to investigate what really happens instead of, you know, make an assumption na na yung ano, yung kaibigan mo, regardless, ginawa niya o hindi, poproteksyonan mo because of your friendship. Tama ba yan? Grabe, itong si, si Bato. Grabe, nakakaano, nakakasuka. Pero ito guys, meron akong ipakita sa inyong ano ha, itong, itong picture dito ni, tingnan nyo kung sino ang nandito. nineties pa to guys, itong picture na to. Tingnan nyo si ano, si Bong Go. Parang, parang chamuhoy. <laughs> Nasa likod-likod lang. Kaya ang laki talaga ng utang nila na loob kay ano, kay Quiboloy. Grabe. It's very disappointing, no? Ganyan ang kanilang loyalty. Loyalty sa kaibigan, hindi sa batas. Oh. Samantalang sila ay hinilal, hinalal ng mga tao for justice. Pero iba yung kanilang ano, iba ang kanilang interpretation of justice eh. You know, what can we do?